Tahasan po talaga palang inamin na itong si Mister Harry Roque na dinipensahan niya, sinuportahan niya, prinomote niya ang POGO. Dahil na rin sa utos nga na itong si Digong. Noong mga panahon daw, dahil pandemya, wala masyadong namumuhunan dito sa ating bansa. Ang B P O industry daw ay bagsak. Parang hindi naman tayo naniniwala dyan dahil malakas ang B P O companies. Noon pa man, kahit ng panahon ng pandemya, ay hindi talaga nagpatinag ang B P O companies dito sa atin. Industriya ng B P O. Alam natin yan dahil karamihan sa mga nasa paligid natin ng panahon na yon ay patuloy ang trabaho sa B P O. Pwedeng home-based or pwedeng pumapasok talaga sa, sa opisina. Pakinggan natin itong pag-amin na ito ni Mister Harry Roque sa malalang korupsyon sa gobyerno ni Digong dahil nga daw sa POGO. Oh, ayan. O, diba? Mapapag-good job ka talaga sa ginawang ito ni P B B M na ipinaban ang lahat ng POGO. Aba, yung mga POGO establishment daw, yung mga, uh, mga buildings ng POGO, ngayon daw ay talagang nakatiwangwang na. Totoo na may mga nawalan ng trabaho, pero siguro mas marami ang, or mas mal, mas malaki yung maidudulot na, na, na kabutihan na itong pagkawala ng POGO sa ating bansa. Pakinggan natin anong si Harry Roque at ang kanyang pag-amin.
Din natin na panahon nung, nung talagang inutusan ako ng presidente na depensahan ang pagbubukas ng POGO bilang B P O, eh dahil wala halos bukas na industriya ng mga panahon na yon dahil nga sa E C Q.
Mm-hmm.
At uh, importante naman na kahit
So, narinig niyo yon, wala masyadong bukas na industriya. So, ibig sabihin, yung POGO, okay lang. Walang problema. Kaya niya prinomote. Humahanap ng lusot anong si Harry Roque. Talaga ba? Naubos ba? Nawala talaga ang industriya ng, ng B P O ng panahon na yun? Ulit-ulitin ko ha. Hindi. Dahil sa tingin ko, yun yung uh, mas lumakas at naiwan. Di ba? Maraming nagsara, totoo. Maraming um, industriya or maraming negosyo ang hindi nakapag-operate ng panahon na yon. Pero yung, yung mga B P O industry, lalong lumakas ng panahon ng, ng pandemya. Tingnan pa natin yung ibang sinabi natin si Harry Roque.
paano kumita tayo, saan tayo kukuha ng pambayad sa COVID responses kung lahat uutangin lang natin.
Hmm, ayan.
No? So, naiintindihan ko that they had to be defended at that time kayo. And I have no problems defending them. At saka yung panahon na yun, hindi ko alam na kinukurap masyado ng godfather ng POGO dito sa Pilipinas ang mga taong gobyerno. Nasyak ako sa extent kay Magic.
Yan.
Wala naman ako Basehan para pagdudahan yung
Alam mo na pala, nung panahon na yon na kinukurap na yung mga government officials, siyempre kasama dyan yung mga namumuno, alam dapat yan ni Digong, alam mo na pala noong panahon na yon, pero hindi ka pa rin nagsalita. Hanggang sa na-discover na lang na may kinalaman ikaw mismo sa Pogo. Tapos ngayon, magngangak ka. Hmm. Magngangak ka nga na ka na kuno ay nasyak ikaw dahil sa extent, sa lawak ng korupsyon uh, na may kinalaman nga sa Pogo.
two hundred million na ginastos, no? Pero talagang nashock ako. Kasi alam mo nangyari matapos lumabas yung two hundred million, wala na isang Chinong natira doon sa kulungan na.
Ah, ayan. Wala nang kaugnayan yon. So, yan ang punto natin. Nakikita nyo? Nakikita nyo yung, yung takbo ng panluloko at panggagago ng mga katulad ni Harry Roque? Kitang-kita po sa videong ito. Aminado etong si, si Harry Roque. So, yan ay isa lang. Yan ay isa lang sa mga katarantaduhan at kagaguhan ng administrasyon ni Digong. Paano kung lahat ng yan ay magsilabasan pa at magbigay ng mga ebidensya kung paanong ginago ang ating bansa na itong mga Duterte? Nako, mas malala.